Hi guys, so today ay Saturday and day ng aking graduation. So papunta akong Satwa para sa aking makeup. And then ito, dinaanan ko muna yung aking laundry kasi pinadry cleaning yung aking gown. So nandito kami sa ML Salon sa may Satwa, likod ng Almaya. Ang nabayaran ko pala dito ay umabot siya ng 215 kasama na yung tax. And yan, nagpa-highlights lang ako. Same kami ni Maricel ng color kasi hindi ko kabisado yung mga highlights or what. Kaya ginaya ko na lang yung kay Maricel. So itong sa akin, nag-ayos ay Indian national ata to siya or Sri Lankan. And nagbigay lang ako ng tip na 10 dirhams tsaka sa nag-makeup sa akin, which is 5 dirhams. Kasi ito siya guys, ang ganda ng gawa niya, napakapulido. And ayan, super thankful, lahat makeup, hair, dito po ginawa lahat. Dito na din kami nagbihis sa salon. So first time ko magpa-highlights kaming dalawa ni Maricel. And meron pa kaming isang kasama, si Sharifa. So ayan na yung finish ng ating hair. Pero ipapakulot ko pa yan guys. So yung lalaki lang din yung magkulot sa akin. Ayan, ang galing niya. Ang galing niya talaga as in. Kasi ako, for me, hindi ko kayang gawin yan sa sarili ko. So ayan, yung mga makeup namin, same kami ni Maricel. Lahat-lahat same na. Kasi yung makeup, hair and makeup, ang bayad ay 80 and then sa highlights naman ay 100. Ayan, so bali ang nabayaran namin ay 215. Guys, nandito na kami. Daghan naman di ay, no?
Kinuha ko po opportunity para po sa pamilya ko at para po sa lahat ng para po makahabol also in other country like Canada, para po makapunta doon.
Hi guys!
Sumunod din ang ibang lahi sa galing at husay ng Pinoy trainers.
And what I like about our trainees from Philippines, they are very competitive, they're very disciplined, and they have this extra energy. Our Filipino friends are very good.
Nag-start na sila?
Wala man ko nag-picture taking ko man gani.
Asa na si Maricel?
Microsoft Office, yeah, Reception and Office Admin, thank you. Yes, for coming.
Yeah, pwede na ka magtiniil.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Alright, maaari na po tayo umupo. Please take your seats. Milestone. Totoo ba yun?
Congratulations!
It's not easy. Is that correct?
Aywa.
That's a total of 4 months even.
No, 6 mo gani.
More.
More. More than. <laughs> More.
<laughs> For those who have waited, that's true, because some of you would be graduate from different batches.
6 months na. More than. 6 months me.
We honor your achievements and the recognition for the collective support of your families, friends, loved ones, Joa, who else?
Sana all.
<laughs> As these graduates transition to the next phase.
The jowa is here. Salamat, email.
Maricel Danton, Iqbal Ahmed Rahman Ali, Melanie Arcala.
Angel!
Angel De Leon.
Dai, may ano man ka, di ba? Cling wrap? Cling wrap, ziploc. May maham, day, oh. Matapos na yung ano namin, graduation.
What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. Bound to guide my way when they're shining on my life. All right, congratulations once again.
Now the fun part! Yung mga toga niyo, pwede niyo na yung itupi dahil this time pipili tayo ng Star of the Night. Sino kaya? Alright, you may deliver it. Oh, of course!
Tapos na ang aming graduation. Pauwi na kami, guys.
Kapoy match!
Kapoy match. Hindi pwede mag-take out of food. Hi guys, katatapos lang ng aking graduation. Nandito na po ako sa bahay. Alas 12 na po ng alas 2:12 midnight na. Kadarating ko lang, nakapagligo na din ako kasi grabe yung spray na nilagay nila sa buhok ko. And yan, so far, okay naman yung lahat. Masaya naman. And tapos na kami sa aming schooling. Ang next step is kunin yung certificate for KHDA. Yun yung gagamitin para makapag-apply sa mga hospital or home care. Choice na namin kung mag-OJT kami or hindi. Pero siguro for me, pinag-iisipan ko pa kung mag-OJT ako or mag-apply as home care or yung mga... Basta, pinag-iisipan ko pa kung ano yung gagawin ko ngayon, kung mag-OJT ba or hindi. Pero, ayan, sana maging okay lahat. Hindi pa naman ako mag-stop sa MAIDCC, continue pa rin. Pero at least tapos na ako sa pag-aaral ko, which is malaking tulong din siya sa akin kasi halimbawa, gusto ko mag-switch ng job, pwede ako makapag-switch into home care or hospital, kahit ano. Basta pasok siya sa pinag-aralan ko. So, yun yung advantage kapag nakapag-aral ka. Kaya, sa lahat ng mga na-inspired sa aking pag-aaral, pagpatuloy nyo lang yan. Ang bayarin naman sa school, matatapos din yan. Kaya kailangan lang talaga habang nag-aaral tayo is kailangan natin magtipid. Kailangan nakabudget yung money natin sa family at saka sa pamasahe natin, sa pagkain natin, at saka sa tuition natin. Kailangan nyo lang i-budget talaga. And ang sa tuition naman, advice ko lang kung kaya nyo bayaran, bayaran nyo na agad kasi pag once na ano siya, na pagsama mo siya pagdating ng graduation day, mahihirapan kayo. So, kailangan by level magbayad kayo. Yun lang naman. And maraming maraming salamat sa pag-join sa aking journey, sa aking CNA journey. And maraming salamat din sa lahat ng na-inspired sa aking pag-aaral. And good luck sa lahat na gustong pumasok din bilang CNA or caregiver. So good luck sa inyong lahat. Sana maabot din ninyo yung mga gusto ninyong maabot sa buhay or in the future. So ayun lang guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, and comment down below for more katanungan. Bye guys. Tapos na ang ating CNA journey. Thank you for watching.